Napaka-importante marinig ng ating mga mamamayan ang mga ebidensya at witnesses sa bawat article of impeachment para sila din makapagtimbang, sila din makapagdesisyon.
How important po yung public pressure? Kasi ngayon nakikita natin, nagsasalita, binabanggit niya yung mga legal luminaries. So how big a factor are these?
It's a very big factor. Hindi pwedeng deadmahin ng Senado, ng House, kahit siguro ng Korte Suprema ang public opinion. Nakita naman po natin kung gaano kalaki at kainit yung mobilizations nung June 9 to 11. At nakikita natin yung pagmo-mobilize din ng ating mga mamamayan ngayon, online and offline, para iparamdam talaga sa Senado, iparamdam din sa Korte Suprema ang pagnanais nila na ituloy itong pinaka-importanteng proseso ng accountability na impeachment trial. So ako'y nagpapasalamat, in fact, Christian, sa ating mga kababayan na hindi nagsasawang iparamdam sa amin sa bawat branch of government natin ang kanilang saloobin. Kahit nga sa instrumento ng surveys, lumalabas, di ba? Big majority ng ating mga kababayan, whether pro conviction or pro acquittal sila sa impeached official, basta gusto nilang ituloy yung impeachment trial para may due process ang parehong panig, para sila din makapagtimbang, sila din makapagdesisyon at in a way makaboto. So hindi lang kami senator judges lamang ang boboto, pati yung ating mga kababayan.